Magandang umaga po sa inyo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Okay. Unang-una, gusto kong magpasalamat sa Diyos Amang May Likha dahil nagampanan natin ang makatulong sa bawat pamilya na padyakero, no? Dito sa siyudad ng Tabaco City. At bukod doon, <clears throat> ayan, <clears throat> marami tayong natulungan, no? Nagpapasalamat po ako sa mga naging kaibigan natin dito sa ating YouTube channel and doon po sa ating Facebook, no? So, sa mga tumulong sa atin para magampanan natin ang makapagbahagi ng Christmas sa bawat pamilya, no? Sa family Mr. and Mrs. Basalan, Mr. and Mrs. Aigo family, Mr. and Mrs. Abrera, Mr. and Mrs. C. Tolentino. And sa mga last year natin naging parte ng ating buhay ay kay Brother Ray Ballena. Ito pong pagbabahagi natin ngayon ng natawag na medalyon na yan. Ito yung mga medalyon, no? Iba-ibang medalyon. Sa isang, ano. So, ito po ay isang pasalamat po lamang, no? Sa pagbabahagi natin ng mga medalyon. So, marami nag-comment doon sa ating, bago ang lahat, please subscribe my YouTube channel, like, comment, and share. So, dito tayo pupokus sa YouTube, no? So, marami kasi nag-comment doon sa aking Facebook, pero hindi naman pinupunta nitong ating YouTube channel. So, dito tayo pipili ng mabibigyan. So, hindi na tayo pipili kasi 10 lang yung natira, no? Kasi may nauna ng lima. Ang sa akin lang dito, lahat pong nag-comment dito, paki ano po yung pangalan nyo at kung saan gagamitin ang medalyon. Kung protection ba o panggagamot, no? So, ito po ay libre kong lang ibabahagi bilang pasasalamat dito sa pagsubaybay nyo sa aking YouTube channel. And yun nga, sa lahat mga Bicolano, Bicolana, maraming maraming pong salamat. And nagawa natin ang makatulong. Simula ng Aguinaldo hanggang New Year, no? Nagbahagi tayo ng Christmas gift sa bawat pamilyang padyakero. So, maraming maraming pong salamat, Luzon, Visayas, Mindanao, sa patuloy niyo pagsubaybay dito sa aking YouTube channel at sa aking FB. So, ulitin ko po, comment na lang kayo dito sa comment section para isulat niyo yung pangalan at saka kung saan gagamitin yung medalyon, kung protection ba or panggagamot, no?
So, iraraffle natin. So, ginawa ko nga ngayon, umorder uli ako ng ring, yung singsing, San Benito, no? Para makadagdag. So, lahat po yan na <clears throat> galing sa mga barya-barya na simula Enero hanggang December, no? So, binili, yung iba binili natin sinakong bigas para ipamahagi sa bawat pamilya. Yung iba, binili natin ng medalyon. So, mag-iipon pa rin tayo ng pambayad sa LBC or JNT. So, abangan nyo po sa ang pagla-live natin sa, kasi kailangan kasing ano, isulat sa bawat papel yung pangalan nyo at saka kung saan gagamitin, and babasahin ko, no, isa-isa para malaman nyo kung anong number kayo, kasi pag rinapol, makikita ko yung kung sino talaga yung ano. So dito kung bakit gumagawa ko ng mga rules sa pagbabahagi ng mga medalyon, dahil bilang creator, vlogger, malaki pong maitutulong po ng pag-like, pag-comment, pag-share ninyo ng aking video. So dito wala kayong babayaran, no? So ginagawa ko po ito taon-taon na makatulong sa mga bawat pamilya. And sana nga sa ngayon na December 2025, makapagbahagi tayo baka kalahating bigas, kalahating sakong bigas o isang sakong bigas sa bawat pamilya. So maraming maraming pong salamat, Bicolandia, at sa lahat natin naging kaibigan dito. So marami akong nakita dito ang nagko-comment, yung mga dati natin na nabigyan. Kasi mahirap kasi ano eh, <clears throat> ipapaliwanag ko po sa mga nabigyan ko ng una. Kapag nabigyan na kita ng isang medalyon na San Benito, ipapaliwanag ko lang ha. Iba yung dasal ng San Benito. Iba din yung dasal ng Tres Pico Roma. Ayan. Kung hindi nyo nadasalan yung isa, at magdadagdag pa kayo ng isa, mahirap po yun kasi susubukan kayo. Dahil makikita nila na may suot kayong medalyon. Susubukan nila kung gumagana ba ang mga tangan yung bisa ng medalyon. So, napakalaki po kasing mahalaga yung mga dito kasi sa mga kagaya namin, no? Bakit mahalaga ba ang medalyon na galing sa kagaya namin? Meron po yan na tinatawag na sa tindahan kasi dinidisplay lang yan, binibili natin. Dito sa mga may taong kagaya natin, meron po yan tinatawag na konsagrasyon at o pagbinyag ng mga kagamitan.
Nandun na yun ang papausukan nyo ng kamanyang, depende, insenso, Agua de Mayo, wiwisikan, no? Or holy water. At mayroon pong dasal ang pagbuhay ng isang medalyon o pagkakaroon ng isang bisa. So, ang medalyon ay gawa lang ng tao. Nagdidepende po yan sa nagtatangan ng medalyon sa taong kung may-ari. Halimbawa, isa kang may-ari ng medalyon. Kung sinusuot mo lang ito, wala ko itong bisa. No? Kailangan niyo ito dasalan araw-araw. Kaya nga kung sa mga nabigyan ko, ang masasabi ko lang, kung hindi mo nadadasalan yung isa, paano pa kaya kung sabayan mo pa ng isa? Ganyan. So, ang problema doon, kapag nakita kayo ng taong may alam, susubukan kayo, lalo ng mga engkanto o elemento. Kailangan muna natin paganahin ang isa bago magtangan ng ibang medalyon. So, marami ko nakikita ng mga antingero. <clears throat> Nagsimula sila sa isa. So, malaki po yung maitutulong niyan dahil napakalaking maitutulong niyan sa mga gawa ng kulam, barang, masamang espiritu, masamang elemento, gayuma, sumpa, at minamalas sa buhay niyo. So, sa mga nag-comment, marami kasi ako nakita sa Facebook. Sabi ko sa kanila, kailangan pupunta rin dito sa aking YouTube channel. Comment na lang kayo dito, pangalan nyo. Tapos isa-isahin natin, no? Irarapol natin. So, sa susunod na araw, babasahin ko yung mga pangalan nyo, pati yung number nyo. So, tandaan nyo po ang number nyo. Kasi irarapol natin. So, kung sino mabunot, makukuha doon ng 10, yun po talagang papadala natin. So, hindi tayo pipili. Luzon, Visayas, Mindanao yan, no? Yung nauna kasi, matagal na yun na ano, naka-receive. So, dito sa 10 medalyon na ibabahagi natin at kumuha pa tayo ng ring ng San Benito. So, abangan nyo na lang. Kasi, sana mapunta nyo itong aking YouTube channel. Pangalan at sa baba, isulat nyo kung pamproteksyon lang o gagamitin sa panggagamot para mabigyan ko kayo ng tamang medalyon. So, nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga Bicolano, Bicolana, lalong-lalo na dyan sa Tabaco Mindoro, no? Kay Pading Jerry, Family Carolina. At dyan po sa Masira, Tabaco, no? Sa mga nagtatanong, isa po akong Bicolano dito sa siyudad ng Tabaco. Kailangan ko lang Tagalogin para maintindihan po sa iba-ibang location, no? Kung taga saan tayo, Tabacocity, Purok 3, Gary Burgaño, kilala sa tawag na ang Ninuno Faith Healer. So, comment na lang kayo dito para magawa natin ng ano, tapos raraffle lang natin, no? So, 10 po yan. So, <clears throat> ngayon pa lang, humingi na ako ng paumanhin sa mga taong hindi mabibigyan dahil yun lang kasi ang kaya natin, no? Kasi nagsimula tayo ng pagbabahagi ng grocery, simula pa ng Aguinaldo. So sa bawat pamilya, no? So marami na tayong natulungan at nagpasalamat ako sa Diyos sa mga medika, nagawa natin ang makatulong sa bawat pamilya. Tapos ito naman yung medalyon. So libre ko po itong ibabahagi, no? So wala kayong babayaran. So baka may mag-comment naman dyan sa tayong manluloko. <clears throat> So lahat po yan kasi ang medalyon binibili. So magbabayad pa tayo ng shipping fee, pambayad sa LBC or JT. So comment na lang kayo dito sa commentator ng pangalan nyo at kung saan gagamitin. So sa uulitin na ng pag-live natin, ipapakita ko sa inyo kung anong number, ang number niyo para pag nairaffle, alam niyo yung number niyo. So doon, pag nabunot, doon ko na lang tatanungin yung full address at CP number niyo. Sana maunawaan yung bagay nyo. So maraming maraming po salamat. Lahat pong nag-comment dito, lahat po kasali. So maraming maraming pong salamat. Sana nandito po, kung nandun kayo sa Facebook, sana nandito rin kayo sa aking YouTube channel. Gary Burgaño, ang Ninuno Faith Healer. Good morning po sa atin lahat. God bless.